Good day, Taguigeños. Ito po si Cap George, aking may bahay.
Hello! Ako po si Chi.
At ako po si Sancho.
Yes, ang aking uh, unico iho. So, very excited kami ngayong araw dahil aming bubuksan ang, uh, at naming natanggap ang ating Taguig.
Taguig Goodie Bag.
Yes. So, nakuha natin siya today at ito ihahandog natin sa mga kabataan natin dito sa Taguig.
Yan.
This is in partnership with Regent Foods, isa sa ating mga taxpayers dito sa Taguig.
Yes.
So, ang aim nito ay of course ibalanse ang hilig natin sa snacks at uh, maging uh, healthy, no?
And nutritious.
Healthy option siya. So, buksan na natin.
Buksan na natin! Tikman na
Yes, ano?
Wow, excited.
natin. Easy tear, hindi kailangan ng gunting.
Yo.
Wow.
Yes. So, anong laman?
O, isa-isahin natin. Sancho, ito ay barbecue flavored crispy snacks, potato crisps.
Potato crisp.
So, dalawa siya. And then we have a sea seaweed flavored potato crisp.
Seaweed
Crisps.
Seaweed.
flavored.
Yan.
Wow.
Tapos meron tayong dalawang cheese flavored
So, dalawa rin siya. Cheese flavored.
potato crisps.
Yes.
Then meron na uh, pandan sponge cake.
Ooh,
Ooh.
San?
exciting.
May, may
Favorite.
Okay.
dessert din, dessert.
Yep.
Excited ako dun sa
And then sponge cake. <laughs> Dalawang
Chocolate,
choco, chocolate
choco sponge
chocolate
flavor.
cake.
flavor.
And dalawang melon sponge cake.
Yay, dyan ako excited, promise.
Yes.
Okay, so magtitikman na namin ang mga...
Okay. So, anong gusto mo, Sanch?
Ano, gusto mo ba muna ang barbecue?
Start muna, yes.
Okay.
Barbecue.
In order.
Siguro ako, gusto ko yung seaweed. Mahilig ako dito.
Okay, Sancho.
Try natin.
At itatry ko ang melon sponge cake.
Camera. Mm.
Mm.
Tsaka may hugis siya.
Sarap.
Ito, star.
Ay, may hugis siya.
Yung sa akin.
Ayaw nga. Ito naman parang
Mmm. Mm, sarap ah.
Sarap.
tawag na to.
Mm.
Ayaw nga.
Naghugas ka ba ng kamay, Sanch?
<laughs>
Yes.
<laughs> Hmm.
Mmm.
Sarap.
Malutong.
Try mo naman tong barbecue.
Masarap ang flavoring.
Mm. Thank you, Regent Foods.
Tamang-tama lang.
May panulak ba tayo? <laughs>
Thank you, Regent Foods.
Mm, sarap.
And of course, handog to ng City of Taguig sa ating mga kabataan.
Alam niyo po ba, na this is baked, not fried.
Healthier options, mas nutritious. Yan.
Mm. And halal certified po to.
Yan. So, maraming salamat.
Oo.
Expect nyo na lang po. I think uh, this will be coursed through our um, S Ks. So, thank you. And a uh, few days before Christmas, Merry Christmas and Happy New Year to everyone.
Mm.
At you greet them.
Merry Christmas. God bless po kayong lahat. And enjoy your holidays.
Yes.
Thank you.
Bye-bye. Thank you.
Bye.
I love Taguig.
Enjoy your goodie bag.
Salamat.
Walang patid, iba sa Taguig, punong-puno ng pag-ibig. Basta't sama-sama, sabay uusad. Tara na't magbayanihan sa ating probinsyudad.